Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon, opinion, itong pahayag ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon hearing. Uh, umalma siya sa paratang na mayroong isang mambabatas na uh, humingi daw ng one billion sa mga Discaya. And hanggang later on, nagkasundo, one hundred twenty million na lang. Although hindi pinangalanan yung mambabatas, ang nag-akusa para, uh, akusa pala isa sa mga Tulfo brothers, Ramon Tulfo. So, although hindi pinangalanan, kaya lang marami ang nagsasabi na ang ini-insinuate, ang pinapatamaan ay si Senator Marcoleta. Kaya kanina sa Senate hearing, tinanong niya ang mga Discaya. O ito, pakinggan natin siya.
Nila, kinakampihan ko raw ang mga Discaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpal nagpalabas ng uh, kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang, ang lumapit sa Discaya, humihingi raw po ng one billion pesos.
Mm-hmm.
Para po yatang nagkasundo sa one hundred twenty billion, a million na lang.
Mm-hmm.
Isip-isipin po ninyo, kapatid po yata yon ng ating colleague, si Ben Tulfo. So ngayon po, ang, ang dami nagsasabi na baka ako yun. Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun.
Yes! Yes, yes, yes!
Mister Discaya, meron ba ang pagkakataon ako nagpahaging sa iyo ng kahit ano pa?
Your Honor, <clears throat> wala po. Wala po talaga.
Yan. Wala.
Saan ang galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas?
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor.
Ah, hindi po uh, Ben Tulfo, Ramon Tulfo pala.
Yan, <laughs> nagkamali.
Sorry.
Sorry, sorry.
Ang sinasabi po nila, kinakampihan ko raw ang mga Discaya. Hindi po, tuntunin natin from the beginning. I am very consistent. Ang batas po ang aking sinusunod, ang tinutuntun ko. Meron po kasing isang taong nagsabi, nag-intriga, nagpal nagpalabas ng uh, kung anong klaseng intriga, na ako raw po, o maring hindi ako, isa raw mambabatas ang, ang lumapit sa Discaya, humihingi raw po ng one billion pesos. Para po yatang nagkasundo sa one hundred twenty billion, a million na lang. Isip-isipin po ninyo, kapatid po yata yon ng ating colleague, si Ben Tulfo. So ngayon po, ang, ang dami nagsasabi na baka ako yun.
Sa akin lang po, okay lang yung magpalabas sila ng ganun eh. Basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi. Para sa akin, okay na po yun eh. Mister Discaya, meron ba ang pagkakataon ako nagpahaging sa'yo ng kahit ano pa?
Your Honor, <clears throat> wala po. Wala po talaga.
Saan ang galing yung binanggit ni Ben Tulfo na merong isang mambabatas?
Your Honor, wala po akong idea, Your Honor.
Ah, hindi po uh, Ben Tulfo, Ramon Tulfo pala. Sorry.
Ikaw ba malinis ka coming from a
Hmm.
Ang sinasabi po ni
So, ako, opinion ko lang ito. Hinding hindi magagawa yan ni Senator Marcoleta. Hindi ko pa yan na-meet o whatsoever. Kaya lang, binabantayan ko yung kanyang, uh, nung kongresista pa siya, yung mga hearing sa A B S C B N franchise, yung mga hearing sa mga pulis na iskalawag, hearing sa, ang dami niyang hearing na inatin na noon. Sabi ko, ito, matinong kongresista ito. Sabi ko, sana magsenador. Ah, yun nga, <laughs> senador ngayon. So, mga kaibigan, parte yan ng demolition job. Kasi nakita natin yung hangarin ni Senator Marcoleta na labanan itong mga kurakot ngayon. Mga nanloloko sa taong bayan, sa mga flood control, at siya sinisiraan. But you cannot put a good man down. So, Ramon Tulfo, hmm, pabayan na lang ito yun. Ganyan, trabaho niya yun. Uh, sino pang sinisira niya? Si Tatay Digong nga natin, sinisiraan niya. V P Sara, sinisiraan niya. Kung ano-anong mga akusasyon. Eh, anyway, <laughs> uh, uh, depende na, public opinion, kung sino. Kaya, bilib din ako dito kay Senator Marcoleta. Sabi niya, okay lang sa akin yon, paratangan ako. So, hindi siya balat sibuyas. Dapat ganyan ang mga government officials, hindi balat sibuyas. Hindi katulad ng isang senador yan, <laughs> nagsampa kaagad ng uh, cyber libel case sa mga tao uh, na nag-comment lang sa nangyari yung kay Rene Mauricio, ka Rene. Hmm. Walang balat sibuyas. Oh, basa lang ako sa mga comments ha. <clears throat> Ito.
Halato po, Your Honor. Mm. So, puros man ano, malayo. Uh, ang ganda ng mga testimony ng mga Discaya na kanina. Very detail, detailed. Sino, si sinumpayan o dinugtungan. Yung sworn statement nila nung una, uh, binasa panahon pa ni Senator Marcoleta as chairman ng Blue Ribbon. Another uh, sworn statement. At napakadetalyado, pati si Senator Lacson nagsasabi na credible, maaasahan yung sinasabi ng mga Discaya. Dinitalye nila yung history ng korupsyon mula nung pumasok sila sa pangungontrata. Nagsimula sila twenty twelve, panahon pa ng uh, Aquino administration, <laughs> kinompare nila yung dami ng mga kickbacks na hinihingi ng mga uh, mambabatas. <laughs> Panahon ni Aquino, ten percent. Corruption na yon. Panahon ni Duterte, tumaas ng kaunti, twelve to fifteen percent. So, mas corrupt. <laughs> Panahon ngayon, Bongbong Marcos, pinaka-corrupt. Dahil tumaas ng todo, twenty-five to thirty percent na. Yun po. Ang, and sabi ni Senator Lacson, credible. Kasi ganun din ang sinasabi ni Mayor Magalong, yung mga kickbacks ng mga politiko, umaabot ng thirty percent. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa area sa kapihan ni Manoy Boy. So magabono siya. So mao na ni ang itsura sa kape ni Manoy nga tulo na ka bulan. So daghan gyud og
Tubo.
maayo gyud og tubo. So kining tanom ni Manoy nga kape, so kuan ni siya, six hundred ni siya ka punuan.
Kapag spray doon.
Mga nindot kayo og porma ang kape ni Manoy. So naa nay mga sanga nga tulo pa siya ka bulan.
Na tikaw na bilang ko yung pagkamawi.
So tulo na siya ka bangag kay tulo naman sad ka bulan.
Just nang kagwaw. Kanamin pero malugod man tarong. Gasto man katag.
Ah, sa no fourteen. Kiyo sinasabi.
Ug karon human sa pag-abono naga-spray na sad. So gitabangan si Manoy Boy sa iyang anak. Upat na gid ang iyang sanga oh. Kini among tanom nga kape fourteen thousand five hundred fifty na ni. So twenty-nine mi ka pamilya ang nananom og kape.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo nga nang nagsuporta sa ang anong among kape nga maayo na og tubo na nangana og salamat gyud sa nagsuporta pod sa among kape nga makawas gyud mig kalisod ani og mamunga na.
Mm. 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 Salamat kay Manoy.